Hello po, magandang araw po sa lahat. Ah, ayan, mayroon pa akong thirty minutes kasi ten twenty pa lang kami at eleven mayroon akong work. Ang alam niyo po, ang buhay, reality buhay abroad and buhay may afam is hindi din siya, hindi naman, hindi siya madali. Hindi din uh, ibig sabihin na mayroon ka ng afam, eh, mayaman ka na, hayahay na yung buhay mo. Hindi din po ganun eh. Hindi din, hindi ganun ang reality ng buhay na may, ano, may asawang afam. Tapos, ang ano pa, yung adjustment pa. So, kadalasan kasi sa ano, sa mga mental, sa mindset, sa mindset ng magkaramihang Pinoy is pag pag uh, afam yung asawa mo is hayahay na yung buhay ng tao, masaya na, mapera, kung ano-ano pa dyan. Pero in reality, hindi naman po ganun eh. Siguro yung iba, nakapag-asawa ng afam na matatagal na sila sa kung saan silang lugar, nakaipon, yun siguro masasabi mo na yun, may mga ano yun, mayroon na silang kumbaga ipon, sapat, matagal na sila, ilang taon na sila, tumanda na sila sa abroad. Yung may mga ipon na siguro mga yun. At saka kung nakapag-asawa ka din ng afam na na galante at understanding, yun ang maganda. Pero hindi naman lahat ng afam pare-pareho ang ugali. Okay? Hindi lahat sinaswerte ng afam. Mayroong makapangasawa ka na nandiyan na lahat, mabait, respectful sa'yo, uh, galante sa'yo, pati sa pamilya mo, may ganon, suswerte ka. Mayroon namang swerte din dahil mabait naman yung afam. Katulad ko, swerte din ako, mabait yung afam ko, pero sa pagdating sa money, hindi ako swerte. Kasi, uh, <coughs> kasi uh, European, normally kasi pag European is kikiki, kanya-kanyang kayod, kanya-kanyang kwarta. K K K, kanya-kanyang kwarta, kanya-kanyang pera.
So, hindi talaga yan sila katulad sa atin mga Pinoy na kapag asawa ka, ikaw na yung may hawak ng A T M, sweldo ng asawa, bahala kang mag-budget. Hindi po ganun sila. So sila, ipo-provide lang nila yung pangangailangan araw-araw sa bahay, sila na yung bahala sa bills, sa lahat ng kailangan sa food, sila na yung bahala dyan. Hanggang doon lang yung ano nila sa sa mga asawa. Sila, na, sila yung budgeting, hindi ang mga Pinay na asawa. So yun po yung reality talaga sa akin. Reality talaga yan sa mga European. Di, ganon. Ganon talaga sila. So, <sighs> totoo lang talaga ako. Kasi ayaw ko yung, yung mga tao na na nag-iisip na ang hayahay na ng buhay ng tao dito sa abroad dahil nakapangasawa ng afam, eh. Hindi yan, uh, hindi ganun. Kumakayod din kami dito. Kayod to the max pa nga kami para sa pamilya eh. So, yung iba na hindi nabibigyan, hindi natutulungan, hindi napapahiram, hindi na ano dyan, huwag kayong magagalit sa mga tao na sa abroad kasi hindi din yan sila mahirap. Ay, mahirap! <laughs> Hindi din yan sila mayaman. Ah, kumakayod din yan sila para sa pamilya nila. Siyempre, prior- priority nila, nila yung family nila. So, hindi din siya madali. Hindi rin madali talaga. Daming adjustment. Pero, <sighs> ang, ang mahalaga na lang sa makapangasawa ng afam is mabait, mabait lang yung asawa, yung alam mo yung kumbaga sa Bisaya is pinangga ka. Yun. Palangga ka ng asawa mo kahit hindi naman <clears throat> excuse me, ah, hindi naman hindi naman nagbibigay, hindi walang datong, pero at least pinangga ka. Kasi mayroong iba din na hindi na nga pinangga, minamaltrato pa, uh, hindi nirerespeto. Mayroon din ganun nangyayari at marami yung nangyayari. So, huwag kayong mag-assume sa mga nakapangasawa ng afam is mayaman na, hindi po ganun. So, next na ako mag-video kay bumaba na yung amo ko, yung amo kong banana ko, at ihahatid niya ako sa work. So, next video. Bye. Thank you for watching.